Ayan na! Winona! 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 Right! Hello! Right! Lumabas na ba si Winona? Hindi pa na. Wala pa dito sa loob. Kapatid yan ni Winona, di ba? Kapatid yan ni Winona. Kapatid yan ni Winona. Uy, dito ako! Kapatid yan ni Winona. Ayan. Akala ko kanina kapatid ni Freddy, <laughs> kapatid pala ni Winona. Kamukha kasi.
Kanino ba ito cellphone? Bigyan mo rin, girl.
Ha?
Wait.
Wayfred.
Akin na yung hand banner ko. Oh, dito ko.
Ayan! Yung hand banner mo, pakita natin dali. Ayan, para lumapit. Meron pa ba? Meron pa ba?
Wala na.
Wala na.
Hindi naman si Waynona yung nakita ko. Si Miss Patch yun eh. Papasok yung ano. Angela, pag natimbog ako, okay lang yun. Parehas tayo, girl.
Ang ganda pala sa personal ni ano, no? Ang ganda pala niya sa personal, no? Parang Barbie.
Ano, walang kaano, no? Pupunta yan dito kasi makikita niya.
Ganda pala sa personal, no?
Waynona!
Ilabas niya si Winona! Ayan na, ayan na. Black naman yung sasakyan.
Winona! Fighting!
Nandun si Winona!
Waynona, naghihintay ako sa'yo! Ulo, ang dami ng ano.
Ang tamis naman.
Bakit ikaw ang nakita?
<laughs> Grabe naman kay Bravo, ay!
Di ba isa pa ako? Ay, mo ako, girl.
<laughs>
Bakit kay Bravo mo tinapat?
Ay, gwapo eh!
Ayan. Wala na yun. Nadala na nila yung ganito eh. Wala ka naman ibibigay.
Kanina nga binibigyan ako eh. Kaya nga.
Ayun o. Ibibigay ko yung cellphone ko.
Uy, bigay mo yung cellphone nyo para papapicture tayo kay Waynona. Waynona!
Ikaw po magbigay, bibigay ko. Ay, nanak ako. Ano magwawala.
Malabo.
Ito po. Mamaya. Feel ko kasi din siya Na full storage, naiyak ako.
Oo nga eh. Oh!
Tulak mo yung cellphone ko. Saan? Ito yung mga ano, host. Ayaw. Hindi naman yan sila dito magpipicture pag maraming tao.
Hindi doon nga tayo sa ano, sa office.
Mamaya na, nakakahiya naman mag-ano.
Oo.
Basta ba office? <laughs> Doon ba office eh, no? Balak sumunod.
Dumi siya ko.
Sigaw niyo, Wino. Dapat sabay-sabay kayo, Waynona.
Ano ba yun?
Wala na.
Ayan, sabay-sabay kayo, Waynona. Sabay-sabay kayo.
Oo, bigyan mo
Ayan.
Ayun yung kapatid niya.
Ayan na.
Ay, kanina yan eh.
<laughs>
Pag mamaya mo na i-enter, baka mamaya. Pag ganun mo, slide mo. Wala na yan. Ano na.
Ayan na.
Ayan na.
Ayan na, ayan na.
Ayan.
Dito, huwag ka mag-alala, di lang tatakbo.
Wait lang, wala pa nga eh.
Dalawa, dalawa doon. Wait, Nana!
Sabay-sabay kayo. Dapat lahat kayo.
Okay, sabay tayo. Okay, we love you, Waynona.
Sabay-sabay.
1, 2, 3, go.
2, 3, go. We love you, Waynona!
Waynona, fighting!
Pateng da!
Fighting!
Mga Korean ka nga.
Ay, paglabas, we love you kayo. Sabay-sabay.
Bravo, ina.
<laughs> Na, inuulam nyo ngayon si Bravo, ah.
Ito yung kuya niya.
Huwag sa may
Pamilya rin ako, naiwan ako sa labas.
Girl, ikaw. Hawakan mo. Ako mag-ano.
Bravo! Asa na si Waynona?
Sabi mo,
Ayun o, yun yung pamilya.
Dati mo,
Bravo, kunin mo nga sa cellphone ko, picturean mo kami.
<laughs> Marshall na photographer pa eh, no? <laughs>
Tingnan mo yung kamay mo mamaya.
Ilan nga oh, tingnan sa'yo meron.
Meron isa lang.
Sabay sa'yo, Winona, Winona.
Saan yan? Ah, ito pala sa way, ano?
Ang ganda pala sa personal, ano? Biruin mo yun. Wala kasi makeup sa loob eh.
Kahit saan na lang. Feel ko dito magpupunta si Wayne.
Oo, kasi ay, ano.
May ano sila,
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Winona. Winona.
Ate Carly, oh.
Oh, kapatid niya.
Kuya niya po.
Kala ko nga kanina kapatid ni Fred eh.
Kuya niya po. Kuya ni Waynona.
Ayun.
Oh, tingnan niyo naman.
Banggitin niyo na. Kuya ni Waynona.
Eh, sabi mo, tol! <laughs> Ayan na! Ayan na, sigaw kay Winona. Ayan, sigaw kay Winona.
Ano you guys?
Winona, ganun kayo. Ayan na! Winona! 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 Ay! Love you, Winona! Ay! Nona!
Angels! Angels!
Waynona!
Oh, di ba?
Ano, ang ganda niya nga!
Ano?
I love you!
Thank you guys for supporting me as well. I love you guys.
We love you, Winona!
Tara!
Winona! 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 We love you, Winona! Winona, dito naman! Wait, ayan, nagbigay mo ng cellphone! Ayan, bigyan mo cellphone! Oh, ayan!
Dito tayo magpa-picture.
Thank you!
Pa-picture!
Eh, pa-picture guys!
Si Waynona!
Ang ganda ni Winona!
Na!
Winona!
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 Winona! We love you, Winona!
Bye!
Fighting, fighting! Fighting!
We love you, Waynona!
Bye!
Grabe, ang daming fan ni Waynona! Bye! Bye! We love you, Waynona!